Ayan, di na nakatiis si Jade. Muntik ka, hawak, hawak.
Baka lason yun dito.
Good day po sa ating lahat. Nandito po kami sa puno po ng Bignay. Ayan, samahan niyo po kami ang pagbabalik muli ng Jamaranch TV dahil sa aming pag-iikot ay may nagtagpo ang kaming puno ng Bignay. Ayan, nagpaalam na po kami sa may-ari.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ang daming itim.
Ayan, medyo maniba pa lang po yung iba. Wala pa pong gaanong kulay itim. Ayan, dami pong bunga sa taas.
Tara ba tayo?
Ayan, si Jade. Nilagay na sa damit.
Puro. Ah, nagtungo siya ulit.
Tamis ng kulay itim.
Paano masabi?
Tamis. Ayan, di na nakatiis si Jade. Muntik ka, hawak, hawak.
Baka lason yun dito.
Maraming hinog doon. May ahas.
Ayan, paalala po, hindi po ito bignay. Medyo kahawig po ng bignay.
Oo nga. Tingnan mo, Jo.
Kunin ko na. Ah.
Ayan.
Lason yan, Rancho. Jade.
Meron dito sa Ayan, good day po. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay sa amin pong pangunguha ng Bignay. Huwag pong kalimutang mag-like, paki-share at lalong-lalo na po ang pag-subscribe sa aming video. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay. God bless po sa inyong lahat.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.